Ganito kami sa aming probinsya. Yan, ganito kami kumain.
Manawbaw. Ana ro anwang nga to nga ano ne. Ag pakilatan ko no nga tatlong ka anwang.
Nadumduman, kada agi ko ta dikara ngara, nadumduman ko ta si Auntie Ilma nga to tag last na to.
Pero magapit yung lang man daro.
Oo, mga ito unahan.
Ahon yun.
Alin?
Ana nga, gasolina.
Ano daw yung gasolina?
Ay, isang hi naman dyan.
Hello.
Yan, mga tita kong magaganda, mga sexy pa yan, oh.
Ay, totoo yan, hindi mapakapag-asawa ito ng 15 years old kung hindi maganda.
Oh. Oh, yan. <laughs> Oh, di ba?
Oh, Maria, Maria.
Oh. Akyat kayo sa bahay namin, huwag kayong mahiya. Tara, akyat.
Vlog na naman oh.
Yan, sige, akyat na, dali. Oh, akyat.
Dito oh.
Welcome to my vlog.
Ay, ay.
Yan guys, si Tay Mulong akyat na sa aming munting bahay.
Hindi pa to, malayo pa.
Yan.
Puntahan natin.
Ngayon?
Oo, malayo.
Malayo pa, wala pa sa kalahati.
Yan talaga.
Pero ice on, bakit ice? Ha? Sino?
Hindi ra to mahugos?
Ay, tabag doon ah.
Daya?
Ha?
Hindi ra mahugos?
Mal ah.
No? Basi sa si dayong kang puruton ha.
Bago man kumana ato.
Basta bumaligid ka ito kami sapa ito na karaputon.
Tama ya pa mo to.
Ang ngitay mo si Jumar. <laughs> Yeah. Atong tubi, haron na atong tubi.
Humay nga, humay nga bro.
Wala ka nga.
Ay, nagkauli tagali ka mo kabi kahapon? Diba mo sa Ante Angkay? Abi ko nag-adto imo kay ano?
Madugos ra sa daom kita maagto.
Ay, di ka ra ngani ako gagi, gun makagumpat ako. <laughs> Hindi ta ako ito magdiretso.
Ba't kanino yung ano doon?
Abi ko kaibahan mo ta si nag-adto si Auntie sa anang kwan ho?
Ay, ilang siya gabi-gabi.
Ah, iwanan lang doon.
Hindi nga, ito, hindi pa nga ito ang pupuntahan natin.
Yung pastaas?
Oo.
Ganito kami sa aming probinsya. Yan, ganito kami kumain. Isang hi naman dyan, boy. Yan, pinsan ko yan, guys.
Hello.
Yan, first cousin si Boboy.
Ay, boy.
Yan, sister ko.
Kain.
Kain.
Ayaw kong kumain eh. Ay, kumain ka.
Kapatid ko.
Humamay ka na lang. Humamay na lang.
Pamangkin ko.
Mas gusto kong humamay kaysa kumain eh.
Anak ko. Be, isang hi naman dyan, be. Ah, what na out.
What now?
Oh, takin nyo.
Medyo ata kaintindi, robot.
Anak, hindi man lang nakaintindi ng salita ng Bisaya. Ay, nako.
<laughs> Yan.
Pak, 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 pak.
Yan, ulam namin, guys.
Ayan, chicken native.
Native na chicken. Yan.
Ilaw ni, pagkaon nyo.
O, kain na.
Walang ano si ano, si General, walang plato.
Hindi, okay lang.
Hello, hello guys. Oh, dito sa aming Tahanan.
probinsya.
Dito na, oh, manok.
Ayan na, may manok. Lilipad na kayo niyan.
Ikaw na, nakaon ka na.
Wa pa, guys. Siyempre, ga-video pa ta ako.
Binalik sa motor.
Hay, awat ato nag-ilabas.
Hindi kita ngani, ma'am. Uli, imaw. Saging nga tangin tao kato. Gutom sa bunto.
Ano man ay manigiki na ispan ito.
Pagkaon niya baka na.
Be, ako na, wa. Kaon man ikaw, tubang kanda?
Wa, ito.
May luwasan niya, tinapay ba gusto na na.
Ano, dali yan.
Patata.